ten years ago, majority ng barko ng Philippine Navy ay mga old relics na galing pa sa World War Two. Ang dalawang modern na barko ng Pilipinas ay ang B R P Gregorio Del Pilar at B R P Ramon Alcaraz. Binili itong second-hand galing sa U S Coast Guard. Old and dilapidated, ang ating Navy ten years ago ay halos hindi makukonsidera na isang modern and proper Navy. Napag-iiwanan na tayo ng panahon. Sa pagdating ni B R P Jose Rizal sa Pilipinas noong twenty twenty, ang barkong ito ay ang unang pinakamodern na frigate ng Pilipinas. Marami ang natuwa rito dahil paunti-unti nang nag-i-improve ang ating Navy. Pero sa kabila ng achievement na ito, ang pinakaunang modernong frigate ng ating bansa ay nauwi sa kontrobersya. Back in twenty thirteen, as part of the Horizon one phase of the A F P Modernization Program, the D N D and A F P launched the Frigate Acquisition Project or the F A P or F A P. Ang objective nito ay makabili ng dalawang modern frigates para ma-modernize ang ating Philippine Navy. Ang total amount ng project ay nagkakahalaga ng sixteen billion pesos. May seven bidders para sa frigate project. Ito ang una, Navantia ng Spain, na inoffer nila ang kanilang up-armed version ng Avante twenty-two hundred. Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering ng South Korea, inoffer nila ang improved version ng D W two thousand five hundred frigate design. Ang Hyundai Heavy Industries ng South Korea with, uh, their model H D F three thousand frigate at ang H D F twenty-six hundred. S T X Offshore and Shipbuilding ng South Korea, S T X France na inoffer nila ang up-armed version ng Floreal Class frigate, ang Garden Reach Shipbuilding and Engineering galing sa India na inoffer nila ang Kamorta Class Corvette, at ang ThyssenKrupp Marine Systems or T K M S ng Germany na inoffer nila ang Mako one hundred frigate. Tumagal ang bidding ng tatlong taon. Nanalo nung una ang Garden Reach Shipbuilding Engineering ng India at ang kanilang Kamorta Class frigate. Pero hindi kalaunan sila ay na-disqualify upon post-qualification inspection. Kaya naman pinili nila ang second place bidder na Hyundai Heavy Industries at ang H D F twenty-six hundred frigate design. Ang contract signing para sa frigate program ay dinifer ni PNoy sa kanyang successor na si Pangulong Duterte bilang sign of respect para sa peaceful transition of power.
In early twenty seventeen, napansin ni then Flag Officer-in-Chief ng Philippine Navy na si Ronald Mercado ang anomalya sa kontrata. Nakasaad sa kontrata ang karapatan ng tagagawa ng barko na pumili ng kanilang subsystems para sa frigate natin at ito'y pinaalam kay Defense Secretary Delfin Lorenzana. Few days after, may dumating na white paper galing sa Malacanang sa D N D at pinaabot kay then Flag Officer-in-Chief Mercado. Ito daw ay galing kay then Special Assistant to the President, now Senator Bong Go. Ang laman ng white paper ay patungkol sa pagpili ng combat management systems ng ating frigates. Ang Combat Management Systems or ang C M S ay ang utak ng barko. Meaning ito ang operating system ng barko para paganahin ang radar, missiles at ang sonar ng ating barko. Ngayon, balik tayo sa white paper. Ini-insist ni Bong Go na piliin ng Navy ang bago at untested na Naval Shield Combat Management System galing sa Hanwha System ng South Korea, kaysa sa proven and tested na Tacticos Combat Management Systems galing ng Thales, Netherlands. Ang Tacticos ay ginagamit ng twenty-three navies around the world. At gamit nito ang Tactical Data Link sixteen na gamit ng Pilipinas at NATO. Meaning, mas madaling maging interoperable ang mga frigates natin kasama ang ating mga kaalyado na bansa. Sa kabila naman, ang Naval Shield ng Hanwha ay hindi pa Tactical Data Link sixteen compatible at naayos lang nito noong twenty nineteen, three years after malagdaan ang kontrata. At napagkaalaman pa ni Flag Officer in Command Mercado na mas mahal pa ng seven hundred million pesos ang Naval Shield compared sa Tacticos ng Thales. Ang issue patungkol sa C M S ng ating bagong frigates ay nagpatuloy buong twenty seventeen dahil ayaw bumigay ni Flag Officer in Command Mercado sa demand ni Bong Go at ito'y nauwi sa pag-resign niya. Agad siyang pinalitan ni Vice Admiral Robert Empedrad para sa kanyang posisyon. By twenty eighteen, the controversy had grown too big to hide under the ship's deck. Umabot na sa mainstream media at nagsagawa na ng mga Senate hearings para rito. Sa mga Senate hearings, patuloy na sinasabi ni Bong Go na hindi daw siya nangialam.
Sobrang hirap sagutin.
Ang mga bintang, wala ka namang kinalaman. I did not intervene in the acquisition of the two frigates by D N D.
Ang Senate hearings patungkol sa frigates natin ay walang napatunguhan dahil walang naparusahan. Later that year, biglang inamin ni Pangulong Duterte na involved siya sa frigate scandal at siya ang nag-utos kay Bong Go na magpadala ng white paper sa D N D para piliin ang Naval Shield.
Nagpabili, seller, and he was complaining why there as yet no order to deliver na nanalo sila. So yung letter niya, binigay ko kay Bong, give it to legal. Kasi, so legal referred it to Lorenzana.
Ang issue patungkol sa ating frigates ay nanahimik ng ilang taon at bigla muli itong lumitaw noong twenty twenty-four dahil kay dating Senador Trillanes. Kinasuhan niya ng plunder si former President Duterte at Senator Bong Go at iba pang mga sangkot rito dahil nagkaroon sila ng seven hundred million pesos na kickbacks sa pagpili ng Naval Shield Combat Management System ng Hanwha. Ang kasong ito ay nakapending pa sa D O J. Only time will tell kung anong mangyayari rito. Ang dalawang frigate na binili natin galing sa South Korea ay pinangalan ng B R P Jose Rizal at B R P Antonio Luna. Ang dalawang barko natin ay fully commissioned noong twenty twenty-one. Sa ngayon, ang ating barko ay nagpapatrolya sa ating karagatan at nakakasali na sa mga international exercises at nagsasagawa na rin tayo ng mga bilateral maritime cooperative activities. Ang ating bansa ngayon ay may modernong frigate na at nakakasabay na tayo sa mga magagandang frigates sa buong mundo. Hindi lang ito, ang ating bansa ngayon ay kaya na niyang protektahan ang ating karagatan dahil may mga makabagong barko na tayo. Ang pagdating ng Jose Rizal class frigates ay pinagdiwang natin dahil finally may modernong frigate na tayo. Maipagpapahinga na natin ang mga World War Two era ships na nasa service ng ating Philippine Navy. Sa kabila ng selebrasyong ito, ang dalawang pinakamodernong barko ng ating bansa ay nakorap pa. Si dating Pangulong Duterte ay ngayon nakakulong na sa I C C dahil sa ginawa niyang war on drugs. Sana naman ang sumunod ay si Bong Go na magbayad sa kanyang mga kasalanan dito sa frigate program natin.